Yes, once again, mga minamahal, tayo paanyaya na makinig sa banal na salita kay Brother Lauro Bodoso na walang bawas, walang dagdag, walang pagkapilipit at walang sariling pagpapaliwanag. Kung paano natin basahin, gayon natin salitain ang mga salita ng Panginoon. Sa araw na ito, ating pong pakinggan ang isang video, no, na aking pong napakinggan, no, na at ating pong alamin, ha, kung sino ang kampo ni Satanas. Yun ang kanyang ating pong mapakinggan. Ito po.
Basa. Ang mga demonyo,
Pakiulit, pakiulit.
Ang mga demonyo ay nagpapahayag ng kanilang pagkilala sa pagka-Diyos ni Kristo.
Ayun, no? Grabe, mapakinggan mo yun. No? Ang sabi niya, ang mga demonyo ay nagpapahayag ng pagkilala ng pagka-Diyos ni Kristo. No? Pinaulit pa ng pinaulit. At saka sinisigaw, no? Na ang mga naniwala, yun ang ibig niya sabihin, eh, no? Kung naniwala ka na si Kristo ay Diyos, kampon ka ni Satanas. Ayon sa kanyang kontensyon, ayon sa ating narinig, no? Yon. Kahit kayo na lang mag-ulit, no, sa pakinig ng kanyang sinabi na ang mga demonyo nagpapahayag ng pagkakilala ng pagka-Diyos ni Kristo. Yon, pinaulit pa. Yon. Kaya ating pong basahin sa John 17:3. John 17:3. Grabe pakinggan, napaka sobrang hatol. Sa John 17:3. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Jesu Kristo. Yan. No? Ang Ama ay iisang Diyos na tunay. Yan. Kaya atin ring basahin sa 1 John 5:20 kung si Kristo ay tunay din na Diyos. Sa 1 John 5:20. Ako rin ang magbabasa kasi pag sila magbasa niyan, no, iibahin nila yan. Ibahin nila yan. Ito na, ito na, ito na. Ito na, 1 John 5:20.
At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Yan, si Jesus yun. At tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Sa makatwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ayan. Kaya si Kristo tunay na Diyos din. Yan, mabasa mo. Kasi baka maya tanungin mo ako, tunay na Diyos din. Ayan, tunay na Diyos. Yan. Ay, mabasa natin din eh. No? Kaya sabi rito, ulitin ko sa 1 John 5:20, at nalalaman natin, yan, dapat alamin natin to, no? Na naparito ang anak ng Diyos. Yung tinutukoy rito si Kristo eh. At tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Sa makatwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Yan. Kaya tunay na Diyos din si Kristo. Yan, ha? Kaya sa Romans 9:5. Yan, sa Romans 9:5. Basa tayo. Grabe talagang binasa ang napakinggan natin, no? No. Ito, Romans 9:5. Nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman na siyang lalo sa lahat. Diyos na maluwalhati magpakailanman siya nawa. Yan, ha? Nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman na siyang lalo sa lahat. Diyos na maluwalhati magpakailanman siya nawa. Yan. Kaya pag binasa mo na binasa, si Kristo, Diyos talaga. Mabasa mo talaga yan. Sa Hebreo 1. Ito. Ang Ama na nagsalita dito eh. Kaya kahit ayaw mo maniwala sa akin, maniwala na kayo sa Ama. No? Sa Amang Diyos. Sabi rito sa 1:1, sa 2, kaglundag sa 8. Na ang nagsalita dito ang Ama. Tingnan mo dito. Ang Ama nagsalita dito, ha? Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. O, sa Old Testament yon, no? Nung unang panahon, sa propeta, no? Sa pamamagitan ng propeta. Diyan sa nagsalita. Halimbawa, Propeta Moises. Yan. At sa mga propeta, marami ng propeta dyan, no? Sa 2, ay nagsalita sa atin sa huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Yon. Nagsalita siya sa atin sa huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang sanglibutan. Yon.
Creator si Kristo. No, ginawa niya ang sanglibutan, si Jesus. Yon. 8. Kasi nagsalita dito ang Ama. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang Ama ang nagsalita dito. Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. At ang sitro ng katwiran ay siyang sitro ng iyong kaharian. Yon. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, anong sinasabi tungkol sa anak? Ang nagsalita dito ang Ama. Yan. Kaya maniwala na kayo sa Ama na ang patungkol sa anak na ang anak ay Diyos. Yon, ha? Kaya mabasa mo yun eh. No, marami kang mababasa na si Kristo ay Diyos. No, sa Isaiah 9:6. Oh, kahit Old Testament yan, pero mabasa mo rin yan, no? Noon pa. Kaya kahit sa Old Testament ka magbasa, nandiyan na si Kristo eh. Marami kang mabasa, no? Na si Kristo ay Diyos. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Yan, si Kristo yun. Sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Si Jesus yan. Yun, no? Makapangyarihang Diyos. Yon. Kaya mabasa mo talaga na si Kristo ay Diyos. Marami, napakarami. Ayun. Kasi pag nabasa mo na si Kristo ay tao, paniwalaan mo. Pero pag nabasa mo na Diyos, kampo ni Satanas. Yun ang paniwala nyo. Kaya karumal-dumal yan. Ayon sa Biblia. Yun, no? Ang konklusyon, yun. Yun ang anong question, no? Ang tanong. Yun. Sino ba talaga ang mga kampo ni Satanas? Yun. No, dalawa kasi yun, no? Yung isa, yun, kasi sabi niya ang naniwala, no, ang nagpahayag na si Kristo ay Diyos, no? Kampo ni Satanas. Yeah, yun ang tanong, no? Ang tanong ano? Ito ang tanong, no? Ang lahat ba ng mga naniwala na si Kristo ay Diyos? Yon. Yun ba ang kampo ni Satanas? O ang mga hindi, o ang lahat ng mga hindi naniwala na si Kristo ay hindi Diyos? Oo, no? Kaya ang tanong, sino ba talaga ang totoong kampo ni Satanas?
No? Ayon sa Biblia. No. No. Yan. Sino? Sino ba talaga, no? Ang mga naniniwala na si Kristo ay Diyos? Ang lahat ng mga naniniwala? Yun ba ang kampo ni Satanas o ang mga lahat ng mga hindi naniwala na si Kristo ay hindi Diyos? Ayan, no? Kaya yan ang ihatol sa atin sa huling araw. Sa John 12:48. Yan, no? Kaya ang sabi ni Kristo, ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking pananalita ay mayroong isang hatol sa kanya. Ang salitang aking sinasalita ay siyang sa kanya ihahatol sa huling araw. Kaya yon, no? Kaya yun ang ihatol sa atin sa huling araw. No? Kaya dapat ngayon pa lang, dapat alamin na natin, no, na nagkatawang tao si Kristo. Yan. Eh, kahit mabasa mo sa Galacia, eh, oh. Sa Galacia. Sa Galacia 1:1. Sa Galacia 1:1, lundad sa 11 kag 12, si Pablo na apostol, hindi mula sa mga tao, ni sa pamagitan man ng tao, kundi sa pamagitan ni Jesucristo at ng Diyos Ama, na siyang sa kanya'y muling bumuhay. Ayan, no? Kaya ang sabi ni Apostol, si Apostol Pablo, si Pablo na apostol, hindi mula sa mga tao, ni sa pamagitan man ng tao, kundi sa pamagitan ni Jesucristo. Kaya kung tao to si Jesucristo, hindi dapat mula sa tao. Kaya hindi mula sa tao, ni sa pamagitan man ng tao, kundi sa pamagitan ni Jesucristo. Sa 11. Sapagkat aking ipinatalastas sa inyo, mga kapatid, tungkol sa Ebanghelyo na aking ipinangaral, na ito'y hindi ayon sa tao. Ang ipinangaral ni Apostol Pablo, hindi ito ayon sa tao, no? Tinanggap niya hindi ayon sa tao, no? Sa 12. Sapagkat hindi ko tinanggap ito sa tao, ni itinuro man sa akin. Oo. Kundi aking tinanggap sa pamamagitan ng pahayag ni Hesus Kristo. Yan, no? Tinanggap, hindi niya tinanggap sa tao. Kaya hindi tao talaga si Kristo na likas na kalagayan. Kasi sabi niya eh, sapagkat aking ipinalastas sa inyo mga kapatid tungkol sa Ebanghelyo na aking ipinangaral na ito'y hindi ayon sa tao, sapagkat hindi ko tinanggap ito sa tao, ni itinuro man sa akin, kundi aking tinanggap sa pamagitan ng pahayag ni Hesus Kristo. Kaya ganun din yun, no? No?
Si Kristo ay nagkatawang tao. Ayun, no? Marami kang mabasa niyan, no? Sa John 1:1, sa John 1:14, marami kang mabasa talaga niyan na nagkatawang tao si Kristo. Kaya hindi niya tinanggap, no, ang aral. Hindi niya tinanggap sa tao, kundi tinanggap niya kay Hesus Kristo. Thank you, Lord, no? Salamat sa Panginoon at ating pong bulay-bulayin yan, no? Kasi yun ang ihatol sa atin sa huling araw, no? Baka maya pagdating natin sa, hindi tayo pwedeng pumunta sa langit kung iba ang ating paniwala, no? Kasi baka maya pagdating ko, halimbawa, nandun ka sa langit, sabi mo, "Uy, Diyos ka pala." Halimbawa lang yun, no? Quote and unquote, no? Eh, hindi pwede yun, no? Kaya kayo na ang maghatol dyan, no? Sa mga nakikinig ng ang banal na salita. Salamat sa Panginoon, no? At tayo po ay nakapag-aral naman, no? At nakatapos na naman sa mga salita ng Panginoon. Thank you, Lord. Salamat sa Panginoon. Ayon sa Biblia. Yes, thank you, Lord. For the Church of Jesus Christ, the Lord is with you, sabi. God bless everyone. God bless Philippines. Always smile and always remember, Jesus loves us.